May mga pa-free bird po tayo pamimigay. Ito po, ah, uh, ano na po sa atin to ni Sir Arnold.
Meron pa dito.
Magandang umaga, magandang araw po sa inyong lahat, no? So ngayon mga boss, update natin yung deliver natin dito sa uh, Sariaya, Quezon. So si Sir Ronald po ba?
Raymond.
Ah, Raymond, sorry. Sir Raymond po, ayan. Nagabit po sa atin si Sir Raymond ng Boss R F tsaka Lutino Opaline. Sir Raymond, baka meron po kayong shout out.
Wala lang. Okay na.
Okay lang, ayan. At least nakikita ni Sir Raymond yung sarili niya sa channel natin. So ito po yun mga idol, oh. Yan, mga order po ni Sir. Meron pong kakatail na galing kay Sir Joel. Ayan, oh. Tingnan niyo po mga idol, oh. Ayan, kakatail. May kasama pong kulungan yan, ha. Sariaya, Quezon, bit-bit po natin yan. Isipin nyo lang kung paano natin sinakayan. May O B R pa tayo kasama. <laughs> Ayan. Sir Raymond, maraming salamat po, ha. Yan.
Thank you.
Thank you, sir. Pag sakali meron po kayong order, kontakin nyo lang po ako. Sir, may balak mag, ano, mag-alaga ng aso. Yan. Thank you, sir. Maraming salamat. Alright, what's up mo mga idol, mga sir? Good morning po sa lahat. So ngayon, nandito tayo ngayon sa Marikina kung saan po inimbitahan tayo ni Sir Arnold na mag-update po ng kanyang ibon kasi two weeks lang po siya dito sa Pilipinas, and then yung mga exist niya ng mga ibon, aqua, mga iba pang klase mga ibon, uh, nag-request po sa atin habang dito po siya, i-content natin at bibigyan natin ng price. At syempre para sa gusto po mag-avail at alam po ninyo kung ano po ang presyohan po ng mga ibon. So ngayon, kakatukoy natin sila, kakatok tayo, papasok tayo sa loob. Hindi niya po alam na nandito na po tayo. Kaya maraming maraming salamat kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel. Sa mga bagong subscriber and follower ko po sa aking Facebook, maraming maraming salamat po sa suporta ninyo. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po tayo gaganahan na mag-update at mag-upload po sa mga Uh, videos natin tulad po na naman ng araw na to. Uh, para po sa inyo to, hindi lang po para sa akin, para din po sa inyo. Kung nakakatulong po ako, nakakatulong din po kayo sa akin. Kaya magtulungan lang po tayo mga idol. Patuloy po natin tangkilikin itong channel na to para meron po tayo mga bagong update. At lagi po tayong ganahan sa mga video, sa mga pinupuntahan natin. Kaya maraming maraming pala salamat dun sa buyer po natin dun sa Sariaya, Quezon. Nag-deliver po tayo kahapon. Kay Sir, ah, nakalimutan ko naman yung pangalan, Ronald ba yun? Ro- Ronald, yun. Kay Sir Ronald, maraming salamat, shoutout po. Sana po Sir Ronald, maparami niyo po ang inyong mga nabiling ibon. Kaya yun, huwag na natin patatagalin, kakatukin na po natin si Sir Arnold. Nandito po siya ngayon. Kaya tara, let's go! Mga sir, so ngayon umpisa natin at andito na si Sir Arnold. So yan, papasok tayo sa kanyang ibunan, ha. Ito, may mga pang-out at saka syempre, yung mga exist niya na ibon. Para kahit papaano mabawasan. Si Sir Arnold, yung sabi ko nga kanina, Uh, two weeks lang po siya dito mag-stay. Kaya babalik din to. Bali yung kukontakin nyo na lang po dito mga Sir Idol, si Sir Jeremy, yung kanyang bayaw, yung nag-aalaga ng mga ibon. So ngayon, nandito tayo, huwag natin patagalin. Kita naman. Mga Aqua Ino, uh, Crimino Opa. So may mga Dan Palo at saka Pale Palo Aqua B two, Pale Palo Dilute, Aqua. So ayan, eto mga breeder ni Sir, oh. Yan, mga nakasala ngayon. Yan yung mga I D ng ibon. Yung mga iba dito mga Sir Idol, no, ako po nag-pick up po sa mga legit breeder po sa Pampanga. Hindi po basta-basta mga pinagkuhanan po natin nito. Tayo po nag-pick up at saka naghatid dito. Ayan po yung mga I D ng ibon, ha. Ipatin nyo na lang. Yung mga nandito, ipiplex lang natin dito mga idol, yung mga pang-out ni Sir uh, Arnold. So ayan pa, oh. Yan. Naka-print talaga yung ano ni Sir. Mga I D ng ibon. Ito pa, oh. Yan, hindi yan basta-basta mga ibon. Magagandang klase mutation. Yung iba na ito, nakuha pa natin sa Mabalacat, Pampanga, no? Kay Sir Anthony. Yan, shoutout po sa iyo, Boss Anthony.
Kay Sir Anthony, kay Rocos Eber,
Kay Rocos Every, kay Sir Rocos. Yan, kapwa natin mag-ibon. So ito, ganda na itong I D ng ibon. So yan, silipin natin ito mamaya. Hindi lang yung I D, hindi lang pangalan, kundi yung mga ibon para masilip niyo.
mga kulay.
So ayan. Okay, meron tayo pala, no, mga sir, no, bago natin makalimutan. May mga pa-pre-bird po tayo pamimigay. Ito po, ah, uh, ano na po sa atin to ni Sir Arnold?
Meron pa dito.
Pang pang pa-good vibes po yan sa inyo po yan mga idol, ha.
Pambigay sa mga ano.
Ito, meron pa po tayo kukunin dyan.
Yan, kumuha ka pa dyan.
Ayan, at saka yan. So yan, mamaya na natin balikan yan. Kaya ito, tangkilikin nyo mga boss idol. Ito pa, may mga I D pa po dito ng ibon. Ayan, galing kay Rucos.
Hmm.
So ayan, yung mga ibon. So ayan. Okay, umpisa natin to mga Sir Idol para hindi na tayo tatagal. So yun, may pupuntahan pa po tayo. Unahin na natin Sir Arnold yung mga pang-out na mga ibon nyo po.
Ito, pwede to. Yan.
Dito muna tayo. So yan, I D natin to mga Sir Idol, ha. So yan, ito, uh, Aqua B one Dilute, uh, Pale Palo, Split Dilute.
Pay palo, pay palo. Split dilute.
Yan, yung kapares niya is uh, Opa Pale Dilute Aqua B two. So yun, yung sa likod.
Hmm. Yung hen.
Ay, yung hen yun nasa likod, yung B two. So ayan, oh, ayan, lumipat siya. So ayan, oh, Aqua B two po yan, uh, Pale Palo Dilute.
Hmm.
Tayo din po nag-pick up po niyan sa breeder. Kaya ito, exist ni sir.
Pwede nga.
Pwede ito, available po ito mga Sir Idol. Ah, uh, Sir Arnold, magkano po ba ang price nito?
Ah, Ah, tawag-tawag na lang sa'yo. Ikaw na lang. O kaya yung uh, bayaw ko.
Yung sa bayaw nyo na lang po. Ayan, ilalagay na.
Saka, saka sa'yo, saka yung number mo. Ikaw din.
Ah, sige po, ilalagay natin dalawang contact number. Kay Sir Jeremy, yung contact number niya, ilalagay natin sa screen.
Bayaw ko.
Para may dalawa kayong option na pwede kayo pagtanungan mga presyo ng ibon mga idol. So, ayan o. Okay, next natin, Sir Arnold. Eto, ang I D nito, Aqua Inu B two. Ayan o.
Dito.
Aqua Inu B two.
Ka.
O, lagay natin ito sa loob para makita natin maayos.
Ka.
So, ayan. Aqua Inu B two Cock. Yun na sa gilid. Tsaka Crimino Opa na hen.
D N A yan. D N A kapen
D N A yan. Parehas po naka-D N A po yan mga Sir Idol ha.
Lahat naka D N A.
Lahat po yan naka-D N A. So ayan sila oh. Malapitan oh. Yan. Napakagandang ibon oh. Napakakinis. Tsaka yung sukat nila, saktong-sakto. Laki. So ayan oh. Medyo mailap ka nga lang sila no. Okay. Eto, message lang din po sila sa price nito. Hindi naman to gaano kamahalan siguro mga idol.
So, hindi.
At ito, nagbabawas lang si sir.
Yan.
Eto, meron din dito. Ito yung I D ng ibon. Yan. Aqua B one Opa, Dilute Cock, at saka Aqua B one Opa, Dilute Hen.
B one.
So, ito sila.
D N A, D N A, D N A, lahat. D N A.
Pares po sila naka-D N A ha, mga Sir Idol ha. Ito po. So, ayan o. Back to back po yan. Pang homozygote Opa Project.
Mm-hmm.
Panalo ka dyan mga idol. Ayan. Eto, kung gusto nyo talaga ang kursunada nyo, message lang po kayo. Sa screen lang po yung details na kukontakin nyo po. Tsaka madali naman kausap to.
Pwede, i-out natin yung mababa.
Okay.
Hindi, pwede rin to.
Eto, pang out din po.
Pwede na yan, oh.
Eto po. Yung I D ng ibon. Aqua B two Opaline. Ah, split P S L cock.
Flip.
Tsaka Aqua B two Bio, Opa P S L Hen.
Opa.
So, eto. Galing ba to kay ano?
Kay Sir Prince. Si, eh, si, ano, si, si, sino yun?
Kay Sir Chris Anthony?
Hindi, oo, oh, kay Sir Anthony yan.
Kay Sir Anthony sa Mabalacat.
Mm.
Eto. So, yan. Back to back po yan. Aqua sir, no? Pang homozygote.
Mm, ako. D N A, D N A pare.
D N A cock, D N A hen. So, ayan. Screenshot nyo lang po sa may gusto mga idol, ha. Ayan mga sir. Para hindi kayo may huwag po kayo maya magtanong. Ah, hindi naman po tayo ano, suplado sa pagtatanong. Wag lang po ano. Wag lang po yung maraming ano. Basta tanong lang po kayo na maganda. Okay po, sasagutin po natin yan.
Mura na natin out.
Mura lang daw po yung auto mga sir idol, oh.
Di baling malugi.
Ayan, di ba malugi? Basta happy yung mga buyer. Eto, next natin. Eto.
Car blue.
Par Blue Opa Ewing Split Dan Cock. At saka Par Blue Opa Ewing Split Dan Hen.
D N A yan parehas.
Naka-D N A po parehas. Proven na po sir ano.
Proven na ako, may anak na yan.
Eto, proven po ito. Ayan mga sir idol, oh. Sipatin nyo na lang.
So ayan, proven pair po yan. Mura lang din po yung auto.
Mm-hmm. Babawas lang, maraming ano.
Nagbabawas lang po kasi mga idol. At saka ayusin kasi ito yung ano, yung area.
Oo, pa.
Papatiles po ata to. Tsaka sasarado po ito.
Pasasarado, pasasarado.
Ito, sasarado po yan dyan. Tapos ito, lalagyan ng mga prim para maganda yung pagkaayos.
Mm. Pipinturahan, pati pinturahan.
Ayan, eto.
Ito, pang ano lang yan. Ayan, yan, yan.
Eto.
Ah, uh, baka i-keep kasi
Eto, keep lang to ha. Silip lang natin para syempre di tayo mabibitin sa panonoodin natin.
silip.
Ayan. Opaline.
Do.
Yellow face. Napakaganda. Non-available to ha, mga sir idol ha.
Possible bronze palo.
Possible bronze palo.
Aqua B two, Opa.
Aqua B two Opa nasa likod niya.
Single factor bio.
Single factor violet. So yan. Pang-keep po ito, pang-keep.
Possible bronze palo hen. D N A.
Possible bronze palo din po hen. So ayan no. Ito, meron tayo dito exist din.
Yeah, yan, pangal.
Aqua Opa B one Split Ino D N A hen.
Hen, yeah. Pang, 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 six months.
Ayan. Panalang six months to mga sir idol oh. Saktong-sakto. Ito sigurado. Basta P M lang po kayo, wag po kayo mahiya magtanong.
Mura lang yan.
Mura lang po daw yan mga sir idol ha. Ayan. Sa may kursonada, ito, P M lang po kayo. Okay, next natin dito. Non, uh, keep po ito, non-available.
Ito yung kanyang ano.
Ito yung Aqua Opa Dan Palo Kak, tsaka Aqua Homo Bio Split Dan na hinaman Opaline.
D N A ko. O, o, opa.
So ito, silip natin. Yan yung mga gagandang ibon dito. Yung mga pangarap ng iba to mga sir ha. Ito. Baka pangarap mo to at pero ito non-keep, uh, non-available po ito. Keep po ito ni uh, ni Sir Arnold. Pambridge po ito. So ayan sila, oh, ganda oh. Yan, solid yung mga ibon dito.
Ito pa.
Ito pa, oh, silipin natin. Ito available to sir.
Pwede, pwede naman.
Ito pwede yung available to mga sir idol. Ayan po yung I D. Aqua B two Opa Dan Palo Vayu Split Dan Cock, tsaka Aqua Double Dark, tsaka Opaline Post Split Dan Palo Hen.
Double dark. Opa. Down palo, hen, D N A.
So D N A po yan, pares po. Lahat po naka D N A po dito. So ayan po sila. Ayan.
Pwede.
Magagandang sukat ng ibon mga idol. Siyempre galing din to sa mga legit breeder. So ito, uh, bentang palugi ito si Sir Arnold.
Bentang palugi, walang problema.
Opo, ayan.
Na, na naman na ba to?
Okay. Ah, ito po, hindi pa. Ayan. Ito, non-available to ha. Panoorin nyo po ng buo yung video para alam nyo po kung alin yung available at saka hindi. Pasilip lang po ito, non-available po.
Green, green Opadan, split yellow face,
Green, Opadan, Split Y F, Cock, tsaka Double Dark Green, Yellow Face Opa, Possible Split Dan Palo.
double dark green. Possible. Split down hen.
So ito, silip natin. Yan yung mga ibon ni Sir Arnold. Yan, nakita niya muli ang kanyang ibon sa pag-uwi niya dito sa Pinas.
So ayan, ang ganda ng ibon, ang ganda ng mga tindig, oh.
Yung pa. Ito.
Ito mga boss, next natin, no. Meron dito Parblo Opa Dan Palo Kak X Aqua Opa Split Dan Palo.
D N A ka. Opa.
Lahat po yan, naka-D N A po yan mga Sir Idol. So ito, silipin natin. Available to sir?
Pwede rin.
Pwede rin ito available, oh. Ayan na. Ayan po.
Yan.
Kita naman yung I D mga idol, ha. Ito po yung I D ng ibon. Ayan po sila. So ayan. Okay, next tayo Sir Arnold. Meron pa po ba?
Ito. Ay, dala naman ako.
Tawag na po yan.
Wala na.
Wala na. So ayan, oh. Mga available dito ni Sir Arnold. Kita nyo naman. Ito na sa flight, keep ata yan. Keep.
Pwede pa previous yan, mga yan.
Kung di pa freebie, sa mga gusto pa lang mag-available, oh.
Uh, pang previous. Mga, mga, mga Lutino Opa, ah, uh, uh, Taga-Desino Opa, for, for D N A, oh.
Up. Ayan, oh. Meron. Ah, four D N A po yan.
Uh, pang previous na lang kung sakali.
Pang previous lang po yan sa mga gusto mag-avail. Pwede nyo po gawin pa monster kung sa mga gusto niya. So ayan, oh. Ayan, antabay po kayo lagi mga Sir Idol. Ah, mag-bird hunt na naman tayo. Magcha-challenge. Ah, i-challenge ko po kayo. At syempre, mas maganda po yung ganun. At saka wala po ano, wala po tayong pinipili po doon, di ba sir?
Tama.
Wala po tayong pinipili doon. Kung sino po yung willing pumunta, yun makaka ano, maswerteng makakuha. So ayan, ayan po si Sir Arnold.
Mm. Maraming salamat, Sir B-Boy, sa pag-vlog ng ibon.
Ayan, thank, thank you po sa merienda at sa pag-imbita po dito, Sir Arnold.
Sa mga ibon, ipamigay mo yung mga...
Ayan, buti na lang may time po tayo, Sir Arnold.
Salamat, salamat. Oo, salamat talaga.
O yun.
Ah, yung mga ibibigay ko sa'yo, ibigay mo sa mga followers mo, mga subscriber mo.
Ayan, may nag-sponsor po sa atin. Kaya thank you po, Sir Arnold.
Okay, thank you very much, Sir B-Boy.
Maraming salamat.
Salamat din po.
Kaya huwag pong kalimutan na nasa screen po yung details po natin para hindi po kayo mahirapan magtanong. Kaya maraming salamat and God bless po sa lahat. Thank you.